Talentadong taga-Tayabas, Quezon. Gayunpaman, hindi nagkulang ang pagmamahal ng kanyang naramdaman habang siya ay lumalaki. Ito po ang kanyang istorya.
Nung pong one year old pa lang ako, naghiwalay na po yung parents ko. Nung nagkakaisip na ako, yun. Sa ako po nalalaman na ganun pala, magkahiwalay nga pala talaga sila. Ang nagpalaki po sa akin is yung lola ko. Nalaman niya na nagkakaroon ako ng mga benefit dun sa pagbi-beatbox. Parang sabi po niya sa akin, go lang. Sinusuportahan po niya ako. Halimbawa, kahit po, kahit po so- solo lang siya nanonood sa gig ko, nandun po siya. Dinededicate ko po yung mga ginagawa ko, yung pagbi-beatbox ko sa, sa family ko, lalo na po sa lola ko.
Ready to hit the beats with his self-made sounds, please welcome Jzen L. Beatbox.
Game over.
Jzen L. Beatbox. What's up, brother? Ayos?
Ayos po.
Medyo may kaba ba? Wala naman.
Konti lang po.
Ah, hindi naman nahalata, pare. Okay yan. Ah, Ruby, what do you say?
Napakamahiyain pala niya magsalita. Pero pag bumanat na yung lalamunan mo, ibang klase, Brad.
<laughs>
Abo, marami ako nakitang nagbi-beatbox. Pero usually, may sinusundan silang mga musika. Ito, sarili mo, no? Sarili mo yung paglabas mo. Ganon. Ang hirap kaya nun. Yung ibang tunog, nagsasabay-sabay sa lalamunan. Ako mabilis na ako magsalita, pero matindi ka. Yung mga labas ng mga tunog sa'yo, hindi ko alam kung saan nagagaling. Saka bihira na yung nag-harmonica ngayon. Mga preso na lang yung nag-harmonica.
<laughs> Di ka, di ka naman galing sa loob, ano?
Ay, di, bata pa to.
Ay, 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 ay.
Bat, ilang taon ka na?
Bata pa, bata pa.
eighteen po.
Sabi mo, eighteen, lalaki pa boses niyan, mas marami pang magagawa yan.
Ah, okay, okay.
Nag-harmonica habang bumibeatbox. Ngayon ko lang nakita yon. In fairness, saludo ako sa'yo doon, Brad. Ayos.
Thank you, Ruby. Attorney?
Aba, ang napakagaling ng kanyang vocal cords, no? At kakaiba, at mahilig akong makinig sa harmonica. Sa tingin ko, kung nasa husgado tong batang to, absuelto!
Aba. Absuelto!
Absuelto! At talagang hangang-hanga po ako. Hangang-hanga.
Maraming salamat, attorney. <laughs> Rekdi, ano sa palagay mo?
Alright, Jzen, uh, magandang gabi sa'yo. Uh, very impressive. So, una pa lang, nakita ko yung mga tao, nag, uh, nung nagsimula ka, nag-bob na kaagad yung ulo eh. Alright? Pero nagulat ako nung nagkaroon na ng bass. Yung beatbox mo kasi normally, walang bass eh. Yung napapanood ko ah. Ngayon may bass. Yung nagkaroon ng bass, pare, pakiramdam ko nasa Republic ako.
Nax!
Sabi ko, wa, walang joke, mukhang eto mananalo ngayong gabi. Okay na yun eh. Aba, naglabas pa ng harmonica. Sabi ko, walang joke, baka ito na talaga manalo ngayong gabi.
My chance!
<laughs> Thank you very much, Direk.
Chance.
Maraming salamat, Talent Scouts. Ayos, Jzen, may chance ka daw. Okay sa'yo yun?
Thank you po, Kuya Ryan.
Aba, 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 aba. <laughs> Para mo akong dinuraan nun, Brad. <laughs> Okay, thank you very much.